Sa unang tingin, akala ko'y isa lang siyang normal na taong kumakain at nakatingin sa akin. Subalit nang pinagmasdan ko siyang maigi, ito ang aking nakikita. Si Uncle pala ay walang mga mata, kung kaya't kahit tinitig pa niya ang kanyang mukha sa atin, hinding-hindi niya talaga tayo nakikita. Simula pa daw sa kanyang pagkabata ay ganito na talaga si Uncle.
Tanaw na to unsay sud-an ni Uncle. Isda ang sud-an ni Uncle guys today.
Sa lungsod ng Sibulan kung saan dito ako nakatira ay naglakad-lakad ako kanina.
Na.
Balit nang napalingon ako sa may gilid ng kalsada, dito ko nakikita itong dalawang mag-asawa.
Wa.
Agad-agad ko silang sinundan kung saan nga ba ang kanilang destinasyon. Kung kaya't napatungo ako sa lugar na ito at dito ko nakikita na sila pala ay kumakain. Kung kaya't hindi na ako nagdadalawang isip na sila'y aking lapitan.
In.
Gusto ko kasi na makatulong sa mga taong ganito.
Di.
Hindi ko sila gustong pabayaan. Umaasa ko na kahit sa simpleng mga bagay, meron man lang akong maitulong sa kanila. Kaya't nang makita ko si Lolo na kumakain gamit ang plastik at walang kutsara, napaisip tuloy ako na babalik tayo at bibili tayo ng mga utensils para sa kanila.
Unsay sud-an, Kol? Unsay sud-an?
Da.
Ha?
Da.
Isda. Asa man ta makapalit diri sula? Palitan ta mo.
Ato sa Changi.
Changki po, no?
Layo.
Niigo pong pag-abot nako diri hurot pa ning gikaw ang uncle.
<laughs>
Ayan, dahil wala pong tindahan tayong nakikita dito guys, is meron lang po tayong kaunti na iaabot kay Uncle. Maliit na bagay pero I hope makakatulong sa kanya para mamayang hapon kapag kakain po si Uncle is meron po siyang mabili. Ayan, Kol. Abi nang usa nimong kamote, ana usa niyang kamote. Ginagmay ra ni Kol ha. Oh, liit lang yan na bagay, Kol, pero makakain ka ng masarap niyan. God bless you, Kol. Naara jud ka sige diri, Kol.
Ni ara.
Oh.
Di ara man mi diri sige nang istambay.
Ah, so dito lang sila lagi guys na nag-standby para sa mga tao na makakita kayo kay Uncle na madaanan nyo siya. Si Juanito Store ko guys. Simula pa sa bata pa ka, Kol, di na jud ka kita.
Hindi na.
Oh, bata pa lang talaga siya noon, di na talaga siya makakita.
Nakaga.
Meron silang dalawang anak, puro lalaki guys. Bata pa lang si Uncle, ganito na talaga ang kanyang mata. Nandito po siya sa Sibulan. Kaupo siya dito. Wala jud kay trabaho sa una, Kol.
Wala. Tapos ngayon.
Sa'y trabaho nimo?
Pwede mo ba?
Ah.
Ali man na niya ni sa kinabata.
So kahit pas pagkabata, no?
At dahil sobrang gana na talaga ang pagkain ni Uncle is hindi na talaga siya makapaghihintay guys. Kung bibili pa ako ng ulam sa tiangge, baka daw pagdating ko is nauubos na ang kanyang kinakain at nabubusog na siya. Kung kaya't napaisip na lang ako na ibigay sa kanya ang dapat para sa kanya. Binigyan ko na lang siya ng kaunting pera at di ko na lang pinapakita sa inyo. Kasi kahit ipapakita ko pa yan sa inyo, alam ko naman na hindi ko kayang i-please ang lahat ng tao. Sa mundong ito, kapag marami kang naibigay or nagagawa, pinupuri ka nila. Pero kapag kaunti lang binigay mo, binabash ka na. Kaya maging masaya na lang po kayo ha, na binigyan tayo ng Diyos ng ganitong klaseng puso na hindi magpapabaya sa kapwa natin tao.
Ayan, sino ba naman ang hindi maaawa sa ganitong sitwasyon? Bulag po kasi si Uncle at nakikita ko siya today na kumakain. Pinagmamasdan ko lang talaga siya.
Hindi man ako sagana sa yaman sa mundong ito, hindi man ako katulad mo na sobra siguro ang mga panalangin na meron ka, pero ang tanging meron ako na pinagmamalaki ko ay ang puso na binigay ng Diyos sa akin na hindi ko kayang pagmasdan lang ang ganitong klaseng tao. Oo, marahil ay sasabihin mo that this is just for the content. Wala akong pakialam. Ang importante ay nakakatulong tayo. Ang importante ay may pakialam tayo sa mga taong katulad nila. Kaya ako ito ipopost tularan mo kasi sa mundong ito, may mga taong walang mata pero ikaw magiging mata ka sa kanila.
Para
May mga taong walang kamay pero ikaw magiging kamay ka sa kanila. May mga tao na hindi nila kayang kanilang sarili pero naniniwala akong malakas ka at ang kalakasan mo ay magiging malaking tulong sa mga taong katulad nila na sobrang nanghihinas. Sana sa mundong ito hindi ka lang nabubuhay para sa sarili mo. Biyaya ang lahat ng meron tayo. Nung nakakita tayo sa mundo, nung naririnig natin ang mga huni ng mga ibon at nakakalakad tayo kung saan natin gusto, that's a great blessing from the Lord. That's why spread the blessing. Spread the love that God has given. Lolo, kung maririnig mo man ang videong ito, sana pakinggan mo.
Ang
Katulad niyo ay mga kahanga-hanga kasi kayo yung true fighter. Lumalaban kayo sa anumang hamon ng buhay. Naharap niyo ang lahat ng takot, lahat ng pangamba, at ang lahat ng panghuhusga ng mga tao sa paligid niyo. Kung kaya't saludo ako sa inyo ng unos at sa laban ng buhay.
Gitna
Kahit di nyo pa nakita ang mundo, nyo itong tatandaan na ang Diyos, di niya kayo pababayaan.
lagi